Hindi natatandaan ng buhay ang mga nag-iingat. Hindi ito nagbibigay pugay sa naghihintay ng perpektong pagkakataon. Kaya tandaan mo, natatandaan nito ang mga may tapang. Mangahas ka sa hindi mo pa nararanasan. Mangahas na labagin ang mga limitasyong itinakda ng iba. At magsikap. Magsikap kahit pagod na ang katawan mo. Magsikap kahit bumubulong ang takot na hindi mo kaya. Magsikap dahil ang kadakilaan ay hinuhubog sa walang tigil na pagsusumikap. Ang tagumpay ay hindi basta ibinibigay, ito'y pinaghihirapan sa tapang, tiyaga at hindi pagpayag sa karaniwan. Bawat panganib, bawat hamon, bawat kabiguan, hakbang patungo sa iyong tagumpay. Kaya bumangon ka, mangahas ng buong tapang, magsikap ng walang tigil, at magwagi ng maluwalhati. Naghihintay ang iyong kwento, gawing alamat ito.